Update sa ating mais guys dito sa gilid ng daan. Ito na siya. Ayan, nagbubunga na. Ito yung una kong pinanggas. So yung iba doon nandun sa taas. Ito yung mais na number one natin. So, ito naman. Na, dito rin yan guys, ang ibang ibang tubig dito kasi nanggagaling sa ibabaw. Kung makita natin yung yung tubig na umaagos doon kanina sa ilog, dito punong-puno yan dito kanina nung malakas ang ulan kasi mula doon sa ibabaw, yan, tubig, malakas yung agos ng tubig. Kasi dito rin siya dumadaan papunta doon sa may ilog. Kaya doon siya bumabagsak din. Ito titingnan natin. Titingin tayo dito sa ano. Ay, yung mais natin. Kahit pa paano, nagbunga na rin. Ayan. Titingnan natin dito, pupunta tayo dito sa kung saan yung tamboron at saka binaba, inaanuhan ng tubig. Kaya ayun siya guys. Ayun. Oh. Ayun siya guys. Umaapaw siya. Umaapaw siya doon. Kasi walang ano, Umaapaw siya doon sa maisan natin. Umaapaw ang tubig. Kahit dyan, oh. Kaya kailangan kapag wala nang tanim, na-harvest na yung mais, papataasan natin ito kahit yung ito dito. Ayan. Ayan, oh. Ayan siya. Kaya yan, dumadaan ang ibang tubig. Kaya nga minsan, nung nakaraang araw mayroong damage dito, yung may mga rurok, yung tinatawag natin na rurok, yung mga damo na galing doon sa ibabaw. Tapos kapag na ano sa palay, napunta sa palay, yung palay mababali na, nakadapa na lang siya. Ano kung nakikita ninyo doon sa may maisan, may puno ng maisan. Ayan, kailangan yung tubig, malakas ang agos, papunta sa palayan. Ayan. Kaya nandito tayo ngayon sa Tamburong. Ito siya. Yung lakas ng tubig ngayon, medyo mahina-hina na siya. Ayan. Medyo mahina na yung tubig, kaya ayan, pumupunta sa mais natin. Kaya kailangan, ayan, siya umaapaw kasi nga napakababa dito. Kaya kailangan natin dito dagdagan. Kapag na-harvest na yung mais natin, pag na-harvest na yung mais natin, saka natin ito dadagdagan kasi wala tayong dito banda. Dito wala tayong makukuha na lupa kasi inaagos doon sa ubos. Kailangan sa pag-harvest natin ng mais na yan, dito mula dito. Isadlong na lang natin doon sa may kahon. So, oo guys, kaya itong mahirap dito eh, kasi nilagyan nila dito ng tamburong. Kaya nagtitiis kami doon sa ubos. Dati kasi wala ito dito eh. So hindi naman ganito kasi may dinadaanan na iba yung tubig. Sinarado nila doon yung doon banda na dinadaanan ng tubig, yung kalog doon. So dito na lahat. So kaya dito na lahat pumupunta. Mula doon sa itaas, sa ibabaw. Kaya naglalawod-lawod na. So dito yan, galing dito. Doon sa ibabaw. Ayan, sa paanan ng bundok. Sa paanan ng bundok guys, ayan, galing doon ang napakalakas na ulan, agos ng tubig. Ayan, kung nakikita niyo guys. Ayan.
Ayan siya. Ganyan dito, may mga bahay din dito. So, anong magawa natin ngayon guys? Walay. Wala kagwa lang? Wala kagwa ang isa ka kureng? Ha? Wala. Kung makagwa da, dra lang anay, buwas lang na akong di kadtuan ah. So, pwede natin siya buhusan ng simento din. Kagaya ayan. Pangtapat dito sa tamborong hanggang doon. Pwede rin lupa na lang, pero maaamat-amat din ano eh, maamat-amat din kain ng tubig kung lupa lang. Pero kung buhos, talagang pangmatagalan na siya. Ayan yung pinagawa natin naka, nung nakaraang linggo guys na malaking kahon. Ito yung benepisyo niya. Kapag bumaha, safety yung palay natin. Mayroon naman siyang, mayroon naman uh, tubig na pumapasok, pero yung sa ulan lang na tubig, ayan siya. Ayan. So, dito yan dumadaan ang malakas na uh, agos ng tubig. Kaya kung hindi natin yan pinagawaan, <clears throat> pinalakihan at pinataasan yung kahon, so, ganyan, talagang masisira yung ating palay. Kaya ayan siya guys, safety na safety.
Hmm. Mula doon sa taas. At doon banda sa ibabaw, doon banda sa may mais natin doon sa taas. Kailangan natin yung pataasan sa sunod kapag na-harvest na yung mais. Pataasan natin yun kasi doon umaapaw pa doon. Kasi nga hindi natin mapataasan ng kahon ngayon dahil nga yung may mais pa. So, ayan siya, may mais pa. Doon banda, doon banda sa may mais na yun. Ayun, kung nakikita nyo may puti doon sa ibabaw. Yun, tubig yun. Dito yan dumadaan, doon yan dumadaan sa may, pumapasok na doon sa ating palayan dahil sa napakalakas na ulan, napakalakas na ulan, syempre ang agos, umaapaw na doon sa may tamburong. May tamburong kasi yun doon sa main, main road. So, yung tamburong, dito yan pumupunta. Ayan. Diyan yan pumupunta. Dito. Hanggang uma umaagos papunta dito. Ayan. Kaya nga yan. So, kailangan natin kapag, kapag na-harvest na yung mais na yun, kailangan natin unahin yun sa pagpapataas ang kahon. Para nang sa ganun, mula talaga doon sa may tamburong, buo ang tubig na papasok dito, hindi malalagay sa panganib yung ating uh, palay. So, ayan guys, yan ang benepisyo ng ating uh, kahon na pinataasan natin yung kahon para dito sa may kalog, dito sa uh, semi-ilog ito eh, yung dinadaanan ng tubig. Malakas kasi yung agos ng tubig, ang pressure ng tubig kasi mula doon sa ibabaw, sa bungtod-bungtod na yon, mga burbakulod na yan, uh, bumababa yung tubig dito. Dito bumababa at dito bumubuo yung tubig. Ayan. So, hanggang ubos na yan guys. So, uh, napakaganda ng ating ano kasi nga yung, bin, yung yan ang benepisyo ng ating pinagawa na kahon. Thank you Lali ko sa pagtulong. Ayan. Ayan na siya. Kaya kailangan natin kapag na-harvest na yung mais, ipapagawa natin yung dyan, papataasan din natin yun. Palakihan natin yung kahon at pataasan. Kasi ganyan at ganyan ang mangyayari. Paulit-ulit yan. Kapag lumakas ang ulan at saka bumaha, ganyan at ganyan talaga ang mangyayari niyan. Kahit ito, konti pa ito, kailangan pa ito dagdagan. Ayan. Kasi kawawa yung palay natin.
Ayan din yung, ito din yung ating maisan number three. Ayan guys, nag-uumpisa na rin pamumulaklak. Nag-uumpisa na rin pamumulaklak dyan sa ibabaw. Kaya ito guys, minsan yung ating mais, ayan, o naka-open na siya. Kaya pinapasukan siya ng tubig sa loob. Yung buhok niya, kahit bata pa siya, yung buhok niya, naka-open yung sa dulo niya. Dahil nga malaki nga siya, oh. So, bumuka ang dulo. Kaya napapasukan ng tubig. Hmm. Ang buhok ng mais. Maganda, no? Kulot na kulot. Ganda ng buhok ng mais.